Magandang araw po sa lahat, no. Day 4 update sa bahay ni Bobong ngayon, pang-apat na adlaw. Ito na siya guys, oh, may hagdanan na. At saka tapos na yung dingding niya rin, tapos na. Pang-upat ka adlaw niya karon guys. Ito, ikutin natin para makita yung dingding na tapos na talaga. Ito guys, oh, tapos na talaga gid siya. Ito, aakyat tayo guys ha, para makita nyo ang taas at saka yung hagdanan. Yun, napakagaling talaga ang pagkagawa ng hagdanan guys, oh. Simple lang siya. Puro kawayan. Ito guys yung paggawa niya ng dingding, oh. Double, double niya ang pagkagawa. Napakatibay. Napakabilis niya pagkagawa. Okay, maraming salamat guys, no.